Mga kapatid ko sa pananampalataya, bigyan po natin ng linaw itong Aklat ng Gawa chapter two verse twenty-seven, sapagkat sinasabi dito, kaluluwa lang ang pumunta sa Hades, Mister Owen. So magbibigay po tayo ng linaw sa mga kasulatan na po. At bago po natin ito i-discuss, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Ito po inyong kapatid sa pananampalataya, Brother Owen. Ngayon, babasahin po natin itong Gawa two twenty-seven para alamin natin sa iba't ibang mga translation para magkaroon po tayo ng kaalaman. Ano po? Kasi minsan sa mga nagtatranslate, bakit naiiba? So ang gagawin natin, uunawain natin ang buong pangungusap, huwag lang po sa talata kasi magkakamali po tayo ng pangunawa. Kaya halika, puntahan muna natin yung uh, ibinigay niyang talata. Mga Gawa, chapter two verse twenty-seven, basahin po natin. Sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades, ni titiisin man na ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Dito ang pinag-uusapan, maaaring katawan, kasi po yung kabulukan na sinasabi dito, yung katawan. Pero para maintindihan natin kung talagang katawan ito, ito po ay isang bagay na hindi tayo basta-basta kukuha ng isang talata kung hindi natin nakikita yung buong pangungusap. Ngayon, pupuntahan natin yung mga, mga naunang talata. Ngayon, para maintindihan po natin ang buong pangungusap, hindi lang po dito sa talata na ating binasa, ho. Babalikan natin yung mga naunang pangungusap. Ngayon, mag-uumpisa po tayo dito sa verse twenty-four para maintindihan natin. Basahin natin na po. Ang sabi po dito, na siya'y binuhay na maguli ng Diyos pagkaalis sa mga hirap ng kamatayan, sapagkat hindi maaari na siya'y mapigilan nito. Sapagkat sinasabi ni David tungkol sa kanya, nakita kong lagi ang Panginoon sa aking harapan, sapagkat siya'y nasa aking kanang kamay upang huwag akong makilos, dahil ito'y nagalak ang aking puso at natuwa ang aking dila, pati naman ang aking laman ay mananahan sa pag-asa. Ito po yung twenty-seven. Sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades, ni titiisin man ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. So, ibig sabihin po dito, yung katawan hindi makaranas ng kabulukan. Malinaw naman po, ang ating Panginoon Kristo ay naghirap at nagdusa at namatay, at doon sa kanyang libingan, ano, inilibing po siya. Doon sa libingan na kung saan ay hindi katulad na panahon natin ngayon na kung saan ay inililibing sa ilalim ng lupa at tinatabunan. Sa panahon po ng ating Panginoon Kristo, meron pong tinatawag na grave o parang kuweba yon na tinatabunan ng malaking bato.
Na ito'y inukit sa bato at doon inililibing. Ano ho? Iba yung panahon nila, iba yung panahon natin. Kaya nung siya nabuhay na muli, yung kanyang katawan hindi nakaranas ng kabulukan. So malinaw po yun. Kaya ang tinutukoy dito, yung kanyang katawan. Malinaw po. So para maintindihan natin, ituloy pa natin sa verse twenty-eight para, kasi po ang nagpapaliwanag nito ay si Apostol Pedro. Ituloy natin. Ipinakilala mo sa akin ang mga daan ng buhay, puspusin mo ako ng kagalakan sa harap ng iyong mukha. Mga kapatid, malayang masasabi ko sa inyo ang tungkol sa patriarkang si David, na siya'y namatay at inilibing, at nasa atin ang kanyang libingan hanggang sa araw na ito. Malinaw dito sa ating binabasa, pinapatungkol po ito sa dalawang comparison na kung saan yung katawan ni Haring David ay nakalibing. Samantalang yung sa katawan po ng ating Panginoong Kristo, nabuhay na muli. Kaya yung sinasabi dito sa verse twenty-seven, para maintindihan natin, balikan natin. Sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades. Tingnan po ninyo ang pagkakatranslate. Alam niyo mga kapatid, dapat nga dito sa pagkaunawa natin, yung katawan inililibing. Pero dito po, no, sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades. Samantalang yung kaluluwa po ay isang bagay na espiritual. Dapat nating malaman yung tinutukoy na hindi mo iiwan ang aking katawan. Kaya nabuhay na muli yung katawan ni Kristo doon sa libingan. So hindi po Hades. Dapat dito grave, libingan. Kasi po, pag Hades, ito ay lugar ng pagdurusa. At yung kaluluwa, hindi naman pwedeng ilibing yun. Nakita po ninyo? Yun po ay spiritual na kaluluwa, yan ang buhay mo. Kaya yung kaluluwang iyan, ay mayroong lugar na pupuntahan. Pwede doon sa lugar ni na Abraham at doon sa lugar ng lalaking mayaman na kung saan ay nagdurusa. Pero dito na i-translate kasi ang pinag-uusapan natin, katawan po muna ng ating Panginoon Kristo. Kaya medyo nalilito tayo dahil hindi natin napag-uunawa pa ang mga kasulatan. Magpatuloy tayo. Ngayon, babasa tayo ng ibang salin para maintindihan natin. I-compare natin kung alin ang tamang pangungusap. Ngayon, pupunta tayo sa ibang salin. Dito po sa A S N D. Kasi po ito yung mga latest na update sa mga na-translate po. Ano ho? Ito po ay twenty fourteen na nai-release. So basahin natin dito sa isang salin. Sapagkat alam kong hindi mo ako pababayaan doon sa libingan. Hindi mo rin hahayaang mabulok ang iyong tapat na lingkod. Malinaw po ang tinutukoy dito yung katawan ni Kristo. Samantalang yung katawan ni Haring David, sinasabi ni Apostol Pedro na nakalibing yung kanilang patriarkang si Haring David. Yung kanyang katawan ay Nakalibing pa. Samantalang yung katawan ng ating Panginoon Kristo ay hindi hahayaang mabulok. Kaya nga po, nagkaroon ng resurrection, nabuhay na muli si Kristo after three days. So malinaw po. Ngayon, kung isasama po natin, ano, para malinaw, ito po ang binigay ng ating mga nagko-comment. Sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades, ni titiisin man ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. So alin ang tamang unawa? Yung A S N D o yung A D B? Sapagkat alam kong hindi mo ako pababayaan doon sa libingan. So malinaw po. Kaya namatay si Kristo, inilibing yung katawan. Ngayon, yung kanyang katawan, nag-remain lang po ng three days. After three days, nabuhay na muli. Malinaw po ba? Kaya ang sabi po dito, hindi mo rin hahayaang mabulok ang iyong tapat na lingkod. O, di ba? Ang pinag-uusapan di ang katawan. Ngayon, ating babasahin din sa buong pangungusap. Kanina binasa natin sa verse twenty-four, ano po, para maintindihan, balikan natin yung isang translation para makita natin, ho. Kasi ho dito, para hindi tayo magkakaroon ng comparison sa bawat translation, eh talaga magkakamali tayo ng unawa. Yung mga naunang translation, may malinaw at may malabo. At doon naman sa bagong translation, may malinaw din at may malabo. Ngaya, kaya ngayon, ating pag-iisahin yan, titingnan natin ang comparison. Katulad po nito, no? Ngunit binuhay siya ng Diyos at iniligtas mula sa kapangyarihan ng kamatayan dahil ang totoo, kahit ang kamatayan ay walang kapangyarihan, pigilin siya. Dito sa isang salin, kasi itutuloy natin ang pagbabasa para malaman natin ang tamang salin o tamang unawa. Ano ho? Kasi po, kailangan unawa po. Wala hong bagay na dapat tayong pagtalunan kung sabi ng iba, ang Biblia daw ay hindi raw perfect ang pagkakasalin. Ang atin lang gagawin, uunawain. Nakita po ninyo? Katulad po nito. Ano ho? Inuunawa natin. So ngayon, magbalik po tayo sa pagbabasa. Alisin muna natin yung isang version. Ano ho? Para magkaroon lang tayo ng tuloy-tuloy na pagbabasa. Ang sabi po dito, basahin muli natin. Ngunit binuhay siya ng Diyos at iniligtas mula sa kapangyarihan ng kamatayan. Dahil ang totoo, kahit ang kamatayan ay walang kapangyarihang pigilin siya. Tuloy po natin. Ito ang sinabi ni David na para rin sa kanya, alam kong ang Panginoon ay lagi kong kasama at hindi niya ako pinababayaan kaya hindi ako mangangamba. Kaya masaya ako. At kahit mapigil ang aking pagpupuri sa Diyos at kahit mamatay ako, may pag-asa pa rin ako. Sapagkat, ito po in verse twenty-seven, sapagkat alam kong hindi mo ako pababayaan doon sa libingan, hindi mo rin hahayaang mabulok ang iyong tapat na lingkod. Meaning, dito sa ating binasa, ang pinag-uusapan po ay katawan ng ating Panginoon Kristo. Tuloy pa natin, itinuro mo sa akin ang daan patungo sa buhay at dahil sa palagi kitang kasama, masayang masaya ako.
Mga kababayan, sabi ni Pedro, malinaw na hindi tinutukoy ni David ang kanyang sarili dahil ang ating ninunong si David ay namatay at inilibing at hanggang ngayon ay alam natin kung saan siya nakalibing. Ibig sabihin, yung kanyang katawan nakalibing. Samantalang ang ating Panginoon Kristo dito sa verse twenty-seven, hindi hinayaang nakalibing yung katawan ni Kristo. Kaya after three days na buhay na muli. Kaya dito ang pinag-uusapan po ay hindi kaluluwa ang pumunta sa Hades. So ang unawa po ng ating mga nagko-comment ay napunta daw sa Hades yung kaluluwa, kundi unawa po. Kasi dito ang ating dapat unawain sa isang translation, ano po, katulad po nito, no, sa A D B, itong Gawa two twenty-seven sa isang salin po ng A D B, sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades. Dito naman sa A S N D, sapagkat alam kong hindi mo ako pababayaan doon sa libingan. So ibig sabihin, ang napunta po ng grave o libingan ay yung katawan. So dito, ang ating unawa ay hindi dapat kaluluwa ang pumunta sa Hades. Kasi ang Hades, ang kahulugan po niyan ay pagdurusa. Kaya dapat ito ay may mga salins. Kung itatranslate natin sa English, punta po tayo ng isang English version, Bible Basic English. For you will not let my soul be in hell, and you will not give up your Holy One to destruction. So ginamit po dito ay hell, kaluluwa. So ngayon, para maintindihan natin, hanap tayo ng ibang salin para tumugma yung ating binabasa doon sa A S N D. Basa po tayo ng ibang salin. Ito po, mas maganda ang salin na ito para mas connected doon sa ating binabasa. Ito po ang malinaw. E R B, Easy Read Version. Because you will not leave me in the place of death, you will not let the body of your Holy One rot in the grave. So ito yung malinaw. Ito yung tamang pagkakasalin sapagkat ang pinag-uusapan po dito yung katawan ng ating Panginoon Kristo na inilibing doon sa grave, doon sa libingan. Nakita po ninyo? Kaya sinasabi dito, because you will not leave me in the place of death. Hindi siya mananatiling patay doon sa libingan. Tuloy natin. You will not let the body of your Holy One. Nakita po ninyo? Hindi mo hahayaan ang kanyang katawan ay, ang kanyang katawan ng ating Panginoon Kristo ay hayaang mabulok doon sa libingan. So, nagiging malinaw po ba? Kaya dito sa nagtatanong, hanap tayo ng mga translation na magbibigay sa atin ng understanding. Kasi nga po, sa bawat salin, hindi talaga natin makukuha kung hindi tayo magbabasa kung alin ang tamang pangungusap. Kasi may unawa naman po tayo, mayroon tayong sariling diwa. Ano po? O ngayon, linawin pa natin. Ngayon, kung gagamit naman tayo ng English Standard Version, basahin natin. For you will not abandon my soul to Hades, or let your Holy One see corruption.
So, ang ginamit po dito ay soul sa halip na body. At ang ginamit din ay Hades. So, itong translation na ito ay malayo doon sa tamang pangungusap. Nakita po ninyo? Kasi po, yung katawan ng ating Panginoon Jesucristo, inilibing po talaga yun. Kaya yung katawan ni Jesucristo, nung nabuhay na muli, hindi nabali hinga, hindi nagkaroon ng distraction. O ngayon, bigyan pa natin ito ng linaw. Ngayon, kung babasa pa tayo ng ibang mga translation, katulad po nito, because you do not abandon my soul to the grave or allow your Holy One to decay. So dito, yung soul napunta doon sa libingan. Di ba't ang pumupunta ng libingan, inililibing ay yung body, hindi po soul. <laughs> Nakita po ninyo? Kaya nagkakaroon tayo ng idea ngayon na talagang katawan ang inililibing doon sa grave, hindi po soul. Katulad po nagtatanong na ito, no? Sana maging malinaw sa kanya. Ang kanyang pagkakaunawa, yung pupunta ng Hades ng paghihirap ay yung daw kaluluwa. So hindi po gano'n, ano? Kundi pupunta yung katawan ni Jesucristo doon sa libingan, doon sa grave. So malinaw po. Kaya hindi ko inaalis yung unang translation na A S N D, ito ay yung malapit na uh, unawa natin. Ulitin natin ha sa Tagalog dito sa A S N D, sapagkat alam kong hindi mo ako pababayaan doon sa libingan. Tama naman po. Hindi po nanatiling nakalibing yung katawan ni Kristo sapagkat after three days nabuhay na muli. Malinaw po ba sa atin, ano ha? So kung malinaw, kaya tayo naghahanap ng mga English version, hindi po pwedeng gamitin ang ganitong pangungusap katulad nito, abandon my soul. Ibig sabihin mo, yung hinayaan na laang yung kanyang kaluluwa. Ibig sabihin, kung ang kaluluwa ay inililibing. Sapagkat malinaw po, dito po ang ating pinag-uusapan ay katawan ng ating Panginoon Jesucristo. So yung iyong sinasabi, kaluluwa ang napunta sa Hades. Kaya nga po dito sa teksto o do sa verses na ating binabasa, uunawain natin. Ano ha? Ngayon, malinaw na ba sa iyo? Hindi po pupunta sa Hades yung katawan, kundi inililibing. Kaya nung ang ating Panginoon Jesucristo ay nalibing, namatay yung kanyang katawan, inilibing. Dahil yung Gawa two twenty-seven, ang pinag-uusapan po hindi po kaluluwa, kundi katawan. So balikan natin. So magre-recap na tayo para maintindihan natin. Ito po ay katawan, hindi po kaluluwa. O balikan natin ito, no? Sapagkat alam kong hindi mo pababayaan doon sa libingan ang alin? Yung katawan ni Kristo, kasi ang pinag-uusapan di ang katawan ni Kristo. Hindi mo rin hahayaang mabulok ang iyong tapat na lingkod. So yung mabulok, yung kanyang katawan. Kasi po, kung isasama natin yung isang salin, magkakaroon nga tayo ng maling unawa kasi ginawa nating kaluluwa yung katawan. So nilinaw lang po natin sapagkat dito sa mga nagko-comment, para maipaunawa ko po, hindi lang po sa kanya, sa ating lahat. Ano ho? Dito po sa kanyang komento, balikan po natin, ano ho?
Kaya puntahan natin yung version na yon para magkaroon lang tayo ng unawa sa mga bagay na ibinibigay niyang mga talata. Ano ho? So ang sabi dito, sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades. Ang pinag-uusapan po dito, yung kanyang katawan na ilibing po. Kaya diyan, ang tamang translation, kasi po baka kumuha din sila sa translation ng King James Version, ay ganito po ang lalabas diyan. Because thou wilt not leave my soul in hell. So hell din po ang ginamit. Dahil sa translation na ito, dito tayo magkakaroon talaga ng maling unawa. Pansinin natin itong mga talata na ibinibigay niya. No? Basahin natin ano, kasi ika-clarify natin para maging malinaw sa inyo. Kasi gagamit din tayo ng English version eh, di ba? Ngayon, basahin natin. Sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades. Dito Hades, ano ba ang kahulugan ng Hades, di ba? Torment o paghihirap. Pero pag dinaan natin sa English, punta tayo ng King James Version. Medyo na lumayo ito sa translation. Bakit? Basahin natin. Because thou wilt not leave my soul in hell. Ano naman kahulugan ng hell? Di ba't ito'y impyerno? Ang layo naman ng Hades doon sa hell. Samantala yung Hades, ito yung unang kamatayan, di ba? Napupunta doon yung mga taong hindi mananampalataya. Nakita po ninyo? Kasi hinatulan na. Kung babasahin natin itong uh, Juan three eighteen, puntahan muna natin, ano? Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. Ang tandaan po ninyo, yung mga sumasampalataya hindi hinahatulan. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. Kaya kapag namatay iyon, pupunta po sila ng Hades. Yan po yung unang kamatayan. Ngayon, kung i-Englishin natin itong Gawa two twenty-seven, ginawa nilang hell. Di ba't yung kahulugan ng hell ay impyerno? Ulitin natin ang pagbabasa para maintindihan niyo. No? Sabi dito, because thou will not leave my soul in hell. Di ba't ito yung impyerno? Ito naman ang ikalawang kamatayan. So, ibig sabihin, lumalayo ang pagkaunawa natin kapag ganyan ang ginagamit natin. So, ibig sabihin, yung Hades, tapos gagamitin natin ang hell, the same chapter, the same verse, the same book, abay, malilito nga tayo. Nakita po ninyo? Kaya sinamahan natin ng isang translation na mas malinaw po ito. Nakita po ninyo? Itong A S N D. Sapagkat alam kong hindi mo pababayaan doon sa libingan ng alin. Alin ba inililibing? Di ba't yung ating katawan? Kung mamamatay ang ating katawan? So yung tao na namatay, yung katawan, iyon ang inililibing. Kaya nung si Kristo'y namatay sa krus, inilibing yung kanyang katawan. E patulad po ninyo, inilagay ninyo yung kaluluwa. Yung ba ang pwedeng ilibing yung kaluluwa doon sa libingan? Nakita po ninyo? O in English pa natin sa King James Version, yung bang iyong kaluluwa ay inililibing doon sa hell? Hindi po dapat hell. Yan na nga po, nakalagay po diyan sa isang translation ay grave.
Libingan. So puntahan natin at isalin natin ito para lang maintindihan natin, no? O ito, nakalagay po sa E R B. Because you will not leave me in the place of death, you will not let the body of your Holy One rot in the grave. Nakita po niyo? Na kung saan yung katawan ni Kristo ay hindi hahayaan, yung lingkod na banal na si Kristo ay hindi hahayaang mabulok doon sa libingan. Nabubulok ba ang kaluluwa? Kahit na nga po dalhin sa Hades, yung kaluluwa hindi mabubulok. Maghihirap doon. Yun ang unang kamatayan. Samantalang sa King James Version, ginamit ay soul, pupunta ng hell, sa impyerno naman, yun naman ang ikalawang kamatayan. Hindi naman mabubulok din doon, kundi matinding kahirapan ng kaluluwa ng isang taong hindi susunod sa Diyos. Yan ang malinaw po. Kaya pag gumamit tayo ng iba't ibang version, talagang hindi kayo uunawa, talagang ililigaw kayo. Kaya kaibigan, sa iyong mga tanong na ito, no, inilinaw lang natin. Doon sa mga gawa two twenty-seven ay salitang kaluluwa. Eh kung walang lumabas na ganyan mga translation, edi aasa na lang tayo. Kaya nga po, inaayos din natin sa tamang pangungusap dahil para maunawaan natin. So malinaw ba sa'yo? Hindi po salitang kaluluwa ang nakalagay doon at hindi yung kaluluwa ang maililibing. Dito sa Gawa two twenty-seven, hindi po kaluluwa ang ililibing katulad po nito, no? My soul in hell. Hindi po inililibing yung kaluluwa. Hindi po inililibing ang kaluluwa, kundi ang inililibing yung katawan. Humanap tayo ng mga iba't ibang English, nagkakaiba-iba, kaya tayo nalilito. K J B, King James Version, because thou wilt not leave my soul in hell. So gumamit po siya naman ng hell. Ang hell po, impyerno. Samantalang doon sa Tagalog, ang Biblia, no, ang dating Biblia, sapagkat hindi mo iiwan ang kaluluwa ko sa Hades. Ito po'y pagdurusa. So ito po yung unang kamatayan. Samantala yung hell, ito na yung ikalawang kamatayan. So magkalayo po ang kanilang pagkakaunawa natin, kaya malilito po ang mga tao sa pagbabasa. Kasi hindi inuunawa ang pangungusap at nangyari. So dito, kaya kumuha tayo ng ibang salin, ano ho, sa S N D, alam natin na ang ating Panginoon Kristo ay namatay yung kanyang katawan, kaya inilibing. Kaya ang dapat dito, hindi kaluluwa ang nakalibing, kundi yung katawan ng ating Panginoon Kristo. Sabi dito, sapagkat alam kong hindi mo pababayaan doon sa libingan. Di ba't ang inililibing ay katawan? Malinaw po ba? Hindi mo rin hayaang mabulok ang iyong tapat na lingkod. Para hindi mabulok yung katawan ni Kristo, after three days na buhay na muli. So malinaw na po yun. Kaya kung Englishin natin, maghahanap tayo ng tamang Translation sa English, ito, nakakita po tayo, E R V. Kasi po ang layo po ng translation ng King James Version. Kaya ito yung malapit dito sa uh, latest na version po ng A S N D. Ito rin po yung magandang salin sa English. Basahin natin, E R V. Because you will not leave me in the place of death, you will not let the body of your Holy One rot in the grave. So malinaw po. Yan ang malalapit na translation na madali nating maintindihan at maunawaan. Kasi kung babase kayo dito, katulad po nito, hindi nauunawaan yung mga talata na kanyang ibinibigay, mahihirapan nga natin unawain. Kaya ang gagawin nila, dahil yun ang kanilang pangunawa, i-insist nila. Ano? Kaya magkakaroon nga ho talaga sila ng pagtutol. Oy, mali yan. Ito ang tama. Eh, hindi nila binabasa ng buo. Bumasa lang sila ng isang talata. Kaya dapat babasahin natin ng buo. So ngayon, magbabasa tayo ng buo para maintindihan natin. Kasi nasa paglilinaw na tayo. Basahin natin ng buo. Para maintindihan natin ito, bumasa tayo ng magandang translation dito po sa A S N D, Mga Gawa two twenty-four. Para maintindihan natin, ang inilibing ay yung katawan ng ating Panginoon Jesucristo. Basahin natin. Mag-start tayo dito sa chapter two verse twenty-four ng Gawa. Ngunit binuhay siya ng Diyos at iniligtas mula sa kapangyarihan ng kamatayan. Alin po ang binuhay? Yung kanyang katawan. Di ba't namatay nga? Kaya nga inilibing, kaya binuhay ng Panginoon Jesucristo. Nakita po ninyo, dahil ang totoo, kahit ang kamatayan ay walang kapangyarihan, pigilin siya. Tuloy pa natin. Ito ang sinabi ni David na para rin sa kanya. Alam kong ang Panginoon ay lagi kong kasama at hindi niya ako pinababayaan, kaya hindi ako nangangamba. Kaya masaya ako at hindi mapigil ang aking pagpupuri sa Diyos, at kahit namatay ako ay may pag-asa pa rin ako. Sapagkat alam kong hindi mo ako pababayaan doon sa libingan. Hindi mo rin hahayaang mabulok ang iyong tapat na lingkod. So malinaw po, hindi hahayaan yung katawan ni Kristo ay mabulok doon sa libingan. Tuloy natin. Itinuro mo sa akin ang daan patungo sa buhay. At dahil sa palagi kitang kasama, masayang masaya ako. Sabi ni Pedro, mga kababayan, malinaw na hindi tinutukoy ni David ang kanyang sarili, yung kanyang katawan, dahil ang ating ninunong si David ay namatay at inilibing yung katawan ni Haring David. At hanggang ngayon ay alam natin kung saan siya nakalibing. So malinaw po. So yung inilibing, kinukumpara yung katawan ni Haring David nakalibing pa. Samantalang yung katawan ni Kristo ay nag-resurrect, na buhay na muli.
So malinaw po, hindi po kaluluwa ang inililibing doon sa pangungusap na yan. So nagkakamali ka lang kasi nga yung pinag-usapan natin patungkol doon sa Lucas chapter sixteen verse twenty-three na punta ng Hades. Napunta ng Hades yung lalaking mayaman sapagkat hindi niya pinahalagan yung mga bagay na espiritual patungkol sa Diyos. So yung kaluluwa talagang pupunta ng Hades kung hindi ka susunod sapagkat hinatulan na yon. Kung nabasa natin kanina yung Juan three eighteen, di ba? Alam mo, dito sa ibinigay mong talata, Gawa two twenty-seven, hindi ang kaluluwa kundi katawan ni Kristo ang nailibing at binuhay na muli ng Diyos sapagkat hindi hayaan ng Ama na mabulok ang kanyang katawan doon sa libingan. So malinaw po ba sa inyo? Okay, kung kayo po ay nakaunawa sa ating pong pag-aaralan, ito po inyong lingkod, Brother Owen. So sumainyo po ang biyaya, pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Kung kayo po'y bago na napadaan sa ating channel at nakaunawa kayo, huwag kang makalimot na mag-subscribe para lagi kang update sa bawat upload po natin. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, pagpalain po tayong lahat, and God bless you po sa inyo lahat.